Nagkita ba si Ging at Tonpa sa Hunter exam? Pag-usapan natin yan, mga idol. At ngayong araw nga, mga lodi, itatalakayin natin kung nagtagpo ba ang landas ng alamat na Hunter at ng Rookie Crusher sa mga nagdaang pagsusulit. E talaga naman patay tayo dyan. Dahil ang taga-tamba ng mga baguhan, e talagang kakaiba yan at may tusong galawan. Dahil nasaksihan naman natin ang kanyang mga ginawang katarantaduhan sa Hunter exam. Dahil gagawin niya ang mga hindi makataong bagay para lang siya ay makapasa. At kung minsan naman, kung alam niyang hindi na siya papasa ngayong taon, e parang gusto niya e may karamay pa, at isasama niya sa kanyang pagbaksak ang mga baguhan. Para damay-damay na, at pare-parehas silang hindi makapasa. Pero syempre dahil sa kanyang pagiging rookie crusher, e napakarami niya nang nabiktima sa mga nagdaang exam. Dahil si Tonpa nga ay nagpapanggap na mabuting nilalang para makuha ang loob ng kanyang mga target. Pero sa kabila ng kanyang pagpapanggap, e nakatago ang kanyang masamang balak at hangarin. At ngayon nga, mga idol, kung pupunta na tayo sa main topic natin. E si Ging nga ba at Ginoong Tonpa ay nagkita sa nakaraan? At kung re-reviewin nga natin sa edad ng dalawang karakter, e si Ging e may edad na 34, at si Tonpa naman ay may edad na 46 plus. At dahil sa age nila, mga idol, e mukhang mataas ang tsansa na nagkita rin sila sa mga nagdaang pagsusulit. At ang isa pang magpapalakas sa paniniwala na ito, e alam naman nating lahat na sobrang daming beses na nag-take ng Hunter exam si Ginoong Tonpa, dahil halos 34 times siya nag-take ng pagsusulit, at lahat yun e bumagsak siya. Kaya sobrang tindi rin talaga ng nilalang na ito, dahil para rin siyang isang alamat. At hindi basta-bastang record ang kanyang nagawa, dahil kahit sino e mahihirapan e break ang record na yan. At sa dami ng take niya, e sobrang taas ng chance na lumusot din.
Na sa pag-take pala ni Ging sa ika-267 ng Hunter exam, e saktong magti-take ulit si Tonpa ng pagsusulit. At maaring doon nag-cross ang kanilang landas, pero dahil off-screen nga ang ginawa ni Togashi Sensei sa Hunter Moments ni Ging, kaya hindi natin alam kung sino-sino ang mga aplikante na kabatch niya. Pero mataas ang circumstance na kasama dyan ang Rookie Crusher, dahil walang mintis ang pag-take niya sa Hunter exam, at kada taon e sumasali siya at nagbabaka sakaling makapasa. Pero kung pupunta naman tayo sa paniniwala, na hindi nagkita si Ging at Tonpa sa mga nagdaang pagsusulit. At ang patunay naman dyan, dahil yung batch ng Hunter exam nila Gon, e wala man lang siya nabanggit patungkol kay Ging yung mga moments na yan. Bagkus ang salamangkero ang pinakabinigyan niya ng kredito o babala para sa ating mga bida. At dahil dyan e maaring may magsabi, na kung nakita o nasaksihan niya talaga si Ging Freecss, e paniguradong ikukwento niya rin yun sa ating mga bida. Dahil sa buong history ng Hunter exam, e yung batch ni Ging ang pinaka hindi malilimutan sa lahat. Dahil sa unang pagkakataon nga, e lahat ng aplikante, e bumagsak maliban lang sa kanya. At tanging siya nga lang, ang kaisa-isang nakapasa sa pagsusulit nung panahon niya. Kaya nakakapagtaka, na bakit wala man lang sinabi si Tonpa kina Gon patungkol kay Ging, kung tunay na nasaksihan niya ang galing ng alamat na hunter noon. At ang masasabi ko nga sa paniniwala na yan mga idol, e may chance na maaring yan din pala ang mas tama sa dalawang paniniwala. At hindi pala talaga nagkita si Ging at Tonpa sa nagdaang Hunter exam. At kayo na nga lang mga idol, ang humusga kung ano ang mas tama sa dalawang paniniwala. At kung kayo nga rin ay may opinion about dyan, e-comment nyo na lang yan sa ating comment section, para malaman din namin ang inyong mga opinion. At bago nga tayo magtapos mga lodi, e sana ay huwag nyong kakalimutan mag-like, dahil napakalaking tulong niyan para sa ating channel. At kung may bago naman dyan, e sana ay huwag nyong kakalimutan mag-subscribe, and click the bell icon para hindi ka nahuhuli sa mga latest uploads natin. Maraming salamat po.